O, ito, naghanap kami ng niyog. Ayan, no. Nag-harvest kami ng niyog. Ito para, ano. Oh, ang dami pala. Ayan, oh. Yun ang taga-akyat, oh. Tingnan nyo. Mga, ayan, ganyan pala pag kumuha ng buko.
Hello guys! Welcome to my vlog!
Ayan, oh. Ayan pala, oh.
My name is Yun.
Ayan, ayan pala, oh. Ayan. Ayan, oh, ayun pa yung isa taas. Hindi ko alam kung
Sa taas ng mangga na may buko ang bunga.
<laughs> Ay, ito, oh. Oh, sana all masarap. Ito masarap.
Ang lalaki ng itlog ko.
Masarap ito, malapot-lapot itong laman niya. Yung malasipon, masarap yung malasipon. <laughs> Ayun, oh, ayun pa yung...
Yun, oh, yun, oh, nga.
Uy, ang gwapo ng unang kumukuha ng niyog, oh. Ayun sa taas, oh.
Ah, pasa di pal.
Ayan, ayan, ayan. Ayun! Ayun, hila pa more, hila. Ayun, oh. Ayan, ayan, yan, oh. Yan.
Pakita, pakita mo kaya.
Ay, wow.
Pakita ang muscle. Oh.
Ayan, oh.
Lambot.
Ayan, oh, oh, laki ng abs, oh. Oh, ganda, oh. Ganda ng abs.
Pala.
Oh, ayan, oh.
Yo, lugar na pal.
May free taste sana ito. Free taste sa may-ari. Free taste.
Pal, sabi na kalat mo pala.
Sino ba may-ari nito? Ayan, oh. Wow. Saan niyo ba bibenta yan? Sa Manila?
Cebu pa, Cebu.
Ah, Cebu? Nakarating.
Sa Sibukawan.
Wala bang niyog doon sa Cebu?
Wala.
Oh, talaga? O, dito pala sa Iloilo, ang dami ng niyog namin, oh.
Sibugay.
Oo, marami. Ang daming bunga. Ang alam ko lang akyatin, dalawa lang yung bunga. <laughs> Ayun.
Sabit niya, yan, sabit, ah.
Ayun, mayroon pa doon. Sa isang puno, akyatin niyo pa ba yan?
Yes, sir.
Oh, ang dami, oh, ang daming bunga.
Sunod ka sa akin.
Ayan, ay, Ayan, oh, ayan, Abangan natin ang paghakbang niya, baka mayroong lumabas.
Ayun ang gwapo, akyat na. Ayan na, ayan na. Akyat na yung pogi. May ano dito, may ahas.
Ayan, oh, ayan, oh.
Ito na, one, two, three, step by step.
Ayan na, umakyat na siya.
Umakyat na ako.
Ayan na.
Oo, ito na ako sa puno.
Ayan na. Ang dami ng mga layang ano, mga tuyong dahon.
<laughs>
Baka, Ay, ayoko.
Sa ibaba, saluin mo dyan.
Gusto ko pa mabuhay. Ayan, abangan na lang kita dito sa baba. Ayun, nakikita naman eh.
Welcome to my vlog.
Ayan. Uy, ano kaya kung, ay, tanggalin pala muna para maliwalas yung paningin. Baka may sawa yan dyan. Wala bang sawa dyan? Ah, may sawa akong nakita, nakatago. Ayun na, kaso maiksing sawa.
<laughs> Walang damit na sawa.
Ayan, oh.
Pasa di, pal. Kalat, pal.
Ang dami ng buko.
Wow, maraming langgam dito.
O, yan, oh.
Hindi na, ang liliit niyan, takot ka sa langgam. Ako kaya ko yan, malaki nga, kaya ko eh. Ayan. Ay, panggata naman yan.
Panggata ng gata.
Oh, sumasarap yan, may gagatan sa ano. Ito naman, ang manager niyo ba itong naka, ano?
Yan yung boss namin, big time yan.
Ah, baywang?
Oo.
Ah.
Bili ng babae yan.
Ah, talaga?
Chick boy yan, chick boy.
Oh, ayan, oh. Halata naman sa mukha lang, eh. Ayan, oh. Ah, dalawa, bali, dalawa palang climber niyo.
Basta ni pal, kalat pal.
Ayan. Ayoko lumapit sa puno, baka mahulugan ako.
Saan nga pwede?
Ayan. Ayan, oh. O, pira dya ka minutos? 4 minutes rin.
4 minutes. 4 minutes.
Uy, taw. Libo, libo run dya karon na mga views taw bala.
4.
Oh. Ayan, ayan.
4 minutes na.
Ayan, oh.
Hello, guys, sabla pala, sa kabilog na pala, ibuk ano sa pal. Ang medyo ano la pal. Ano di sa rapakan niya bala.
Ayan.
Gusto niya tumikim kuno mo.
Masarap.
Gusto mo uminom ng niyog?
Matagal na ako hindi nakatikim na mamasa-masa. Yung matubig-tubig. <laughs> Ay, ang dami ng niyog talaga, oh. Harvest time ngayon ng buko nila, oh. Ayan, hindi pa yan napupulot. Ang dami, oh. Ang mga ano pala ito. Ina-export pala sa Cebu. Sa Cebu daw.
Pal, way pa ko pal mawid ang kalat pala.
Ayan, ayan. Yay! Makakatikim na tayo ng buko. Ayan.
Pal, pal, pal.
Ayan. Oh.
Ha? Sabay?
Timing talaga, tapos wala nang ulan, kaya kayo, saka kayo nag-ano, nag-akyat. Uy, may dumaan na gwapo. Ayan. Uy, isang
Butang. Pandoy man.
Ayan. Uy, parang pumapatak na yung ulan. Ako. Ayan, madulas na yung puno. Ayan, ayan, ayan. Wow. Ayan, oh. Yay! Ayan na. Unang hulog, unang pitas. Ilang piraso, ang dami. 2, 4, 6, 8. Ang dami.
Butang, pal.
Hulog lain ka pala. Ano ta butong pala?
Ayun.
Butong pa, pal? Tama ran? Tama ra.
Ayun, paano ba mapalaki? Ayun, oh. Nag-uumpisa na naman itong ulan.
Yan.
Yan, kung sa bagay, yan na lang isang puno, ano?
Meron pa. Oh.
Meron pa?
Yun.
Oh.
Dalawang puno pa, yun pa, oh. Yun, oh. Yun, sa loob.
Abay, mataas yun. Mas mataas yun. Ito mababa lang, oh.
Pero pogi naman ang akyat, ah.
Oo nga eh. Parang ano eh. Siguro masarap yan.
<laughs> Masarap yan.
Yung niyog, yung buko. Yung buko, ah. Ayan. Ba't kailangan ba maghubad pag nag-akyat? Kasi kakagatin ka ng ano, langgam yan. Dapat naka-jacket ka.
Para hot eh. Para masarap yung, para dumagdag ang tamis ng niyog.
Oh, madadagdagan ng pawis. Uy, sarap.
Tuwing umuulan, bumubuhos ang langit. Buhay kita.
Tama na muna, mamaya na lang. May continuation pa to, abang tayo, okay? O, kakain muna ako mamaya. Okay.